Pumasok tayo sa kanilang Ferasug. Aba, ganda. Library nila, hani po.
Mm.
Galing, hani.
Eh, ilang
No, Japanese. Japanese ito. Feras. Mm-hmm.
baka ito pa lang po sa nakarang may doon na eh.
Mm.
Barangay, itong
Ano pong kuwan daw ito?
ah, ah, parang funding ng ano.
Japanese. Kaya pala maganda eh. Ako pa na may privilege speech.
Yung sa
Tungkol sa kuwan.
may ano po ngayon ay ah, yung inulit ni ni secretary yung libreng library.
Alin po? Ay, tama-tama. May doon akong sa bawat barangay.
Mm, kaya lang may mga may mga requirement na ano, na i-comply.
Hindi ko na binuksan at... Mm. Parang mga buhay ng pangingisda. Ah, ito pala may gawa. May translation. Galing. Pero, sir. Mm. Tapos.